Sir, ako'y talaga hong takot kay Jenny eh.
Bigay natatakot do'y tanga ka ga. Ikaw ang asawa lalaki, di ikaw dapat ang matibay.
Eh kayo gahoy takot kay ma'am?
Eh puta yung pare, hindi. <laughs> Eh yung pare ay, kung hindi mo na itatanaw, yun inasa sulok na, iyak-iyak, diretso pa sipa ko.
Kaya nga ho eh. Tingin ko din nga ho eh.
Ako lang ito nagtitimpi minsan ng kaunti, gawa ng, eh, siyempre asawa mo. Eh kailangan mo yung pagpapasensyahan, pero talagang bangas ng bangas ang uso ng hayop na yun.
ho eh.
Ay ko! Ay ko!
Binabangasan mo.
Tanga na si Bubo, tanga ng hayop.
Tunay, sir?
Oo, Rose Ann, ang iyong ma'am, kung hindi pa ako napikot, hindi ako magpapakasal diyan. Sa dami nagkakagusto sa akin dati. Campus crush. Ha! Sayang ang tato. Ay ko!
Sir,
Ah, Rose Ann!
kayo daw po ang maghugas ng pinagkainan.
Ako? Sino sabi?
Si ma'am.
Rose Ann, ako na ang nagluto. Ako rin ang nagsaing. Naglaba pa nga ako kanina. Tapos ako pa rin na maghuhugas. Sabihin mo sa mamo, siya ang maghugas. Sayang ang tato.